Panigurado walang gustong mainggit, pero madalas hindi mapipigilan ang emosyon na to. Maraming naiinggit na tao ang nakakaranas ng matinding kahihiyan at pagkabigo na hindi nila gustong malaman ng ibang tao. Kadalasan itatanggi ng mga taong ito ang anumang uri ng paninibugho. Kung direktang tatanungin, maaaring ibaling nila ang mga talahanayan sa'yo na sinasabing ikaw ang naiinggit at ikaw ang insecure. Sa madaling salita, sobrang hirap harapin ng mga tao tungkol sa kanilang pagkainggit. Ngunit bakit nga ba may mga tao na naiinggit? Maraming dahilan kung bakit naiinggit ang isang tao. Para sa mga introvert, marahil sila ay naiinggit sa kanilang tagumpay na nagnanais na maabot din nila ang mga success ng isang introvert. Marahil din ay naaakit sila sa kanilang introvert na mga personalidad na nakikita ang mga katangian na gusto nila para sa kanilang sarili. Pwede rin silang mainggit sa itsura, sa mga koneksyon, o anumang mga katangian na taglay ng iba na wala sa kanila. Kaya para sa mga introvert, narito ang mga senyales na naiinggit sa kanila ang isang tao. Number 1. Paghuhukay. Madalas ma-experience ng mga introvert yung taong madalas magtanong ng mga kakaibang tanong. Para sa kanila, isa itong giveaway na inggit sa kanila ang taong yon. Kapag ang mga tao ay nagkikimkim ng matinding selos o inggit, madalas nilang susubukang hukayin ang iyong personal na mundo. Sa madaling salita, gusto nilang malaman ang iyong mga sikreto, pagkakamali at mga nakakahiyang kwento. Nanguhuli sila ng mga makatas na detalye, kadalasan sa pamamagitan ng pagtatanong ng mga kakaibang mga tanong at pagpipilit. Maaaring sabihin nilang interesado sila sa'yo, ngunit karamihan sa mga taong naiinggit ay may lihim na agenda. Ang bawat lihim na natututunan ay isang pagkakataon upang isabotahe ka. Gusto nilang matuto mula sa iyong mga pagkakamali at nakakahiyang mga kwento upang masira nila ang iyong reputasyon at palakasin ang kanilang sarili. Kaya mga introvert ay nagiging maingat sa sino mang naghuhukay ng dumi tungkol sa kanila. Alam nila na ang isang palakaibigan at thoughtful na tao ay magtatanong ng walang agenda o masamang intensyon. Talagang interesado sila sa kanila, sa kanilang mga kalakasan at sa kanilang mga nagawa. Ngunit ang taong naiinggit ay walang pakialam kung sino ka o kung ano ang iyong pinagmamalaki. Gusto ka lang nilang ibagsak. Number 2, reaksyon. Gusto ng mga taong naiinggit sa mga introvert na makita silang kabahan. Natutuwa silang stress sila at sagarin ang kanilang emosyon. Kaya magsasabi sila ng kung ano-ano para lang makakuha ng reaksyon. Maaari nilang targetin ang mga insecurities at kahinaan ng mga introvert. Patuloy na mangungulit hanggang sa masira ang composure ng isang introvert.
Alam ng mga introvert na kung magre-react sila, binibigay nila ang kontrol nila sa taong ito. Inilalagay sila nito sa driver's seat na nagbibigay sa kanila ng kontrol sa kanilang emosyonal na estado. Ito mismo ang gusto ng isang taong naninibugho. Kaya huwag mahulog sa pain. Madalas kung may na-experience na ganito ang isang introvert, hinahayaan na lang nila ito. Nananatiling kalmado at garantisadong masisira nila ang taong naiinggit. Number 3, obsessive. Kung ang isang tao ay naiinggit sa isang introvert, mapapansin nila na nakatitig ng husto sa kanila ang taong yon, na tila nakatutok sa kanilang bawat galaw. Pinagtutuunan nila ng pansin ang suot nila. Naaalala kung sino yung mga nakausap kahit na hindi sila bahagi ng pag-uusap. Sa madaling salita, alam na alam ng taong ito ang iyong mga gawi at pag-uugali. Bakit? Dahil sobrang inggit sila, marahil sa punto ng obsession na. Gustong-gusto nilang madaig ang isang introvert, nakawin ang atensyon mula sa kanila at tukuyin ang kanilang mga kahinaan. Nakatuon sila sa bawat kilos, sumusunod na parang anino dahil inuugnay nila ang mga introvert sa lahat ng bagay na hindi nila gusto sa kanilang sarili. Ang ganitong uri ng pagkahumaling ay isang tanda ng matinding paninibugho at maaaring maging lubhang hindi komportable. Lalo na kung ang isang tao ay magsimulang lumagpas sa mga boundaries. Maaari nilang idahilan o bigyang katwiran ang kanilang pag-uugali, ngunit ang katotohanan ay yun ay matinding inggit sa'yo. Number 4, panlalason. Goal ng mga naiinggit na pagdudahan mo ang iyong sarili. Gusto nilang punan ang iyong isip ng mga insecurities at pagdududa sa sarili. Bakit? Dahil kapag mas nagdududa ka sa iyong sarili, mas maliit ang posibilidad na makamit mo ang iyong mga ambisyon. Upang matiyak na mananatiling hindi ka nasisiyahan, minamaliit ng mga taong naiinggit ang mga layunin ng isang introvert at nilalason ang kanilang mga pangarap. Kung ibinabahagi nila ang kanilang mga pangarap, maaaring kumbinsihin sila nito na hindi ito worth it habulin. Ipaparamdam nila sa mga introvert na wala silang pag-asa. Tatawagin ang kanilang mga pangarap na hindi makatotohanan o hindi makakamit. Sa panlabas, sasabihin lang nila na ang tanging nasa isip nila ay ang iyong pinakamahusay na interes. Ngunit ang tunay na dahilan kung bakit nila hinahadlangan ang iyong tagumpay ay dahil naiinggit sila. Number 5, hostile. Maraming naiinggit na tao ang tinatago ang kanilang mga damdamin sa pamamagitan ng pagiging mabuti. Sa madaling salita, nagpapanggap sila bilang mga kaibigan mo. Binibigyan ka nila ng mga papuri at sinasabi kung gaano nila pinahahalagahan ang inyong pagkakaibigan. Pero pagtalikod mo, nagbabago na ang ugali nila. Sa halip na ipagtanggol ka, nagiging hostile sila sa'yo. Sinusulit ang bawat pagkakataon upang manira. Maaari mo silang mahuli na nagkakalat ng chismis tungkol sa'yo o pinagtatawanan ang iyong mga pagkakamali. Kung nakamit mo naman ang isang bagay, maaaring siraan nila ang iyong tagumpay at nakawin ang spotlight para sa kanilang sarili. Ang mga tunay na kaibigan ay magugustuhan ka, kasama ka man o hindi. Ang taong nagiging hostile naman kapag wala ka ay hindi kasing palakaibigan gaya ng iniisip mo.
Number 6, pananabotahe. Kapag may naiinggit sa mga introvert, sinasamantala nila ang mga pagkakataon para isabotahe ang tagumpay nila. Sabihin natin humihingi ka ng payo sa isang kaibigan at ang taong ito ay lihim na naiinggit sa'yo. Sa halip na isipin ang iyong problema at magbigay ng magandang payo, itutulak ka nila sa maling direksyon. Halimbawa, maaari nilang sabihin na maghinay-hinay o mag-chill ka muna. Minsan pipigilan ka pa nila sa pagkuha ng mga magagandang opportunity. Baka sabihin pa nila sa'yo na sumuko ka na lang o huminto. Kadalasan hindi ito ang payo na gusto o kailangan nating marinig. Dapat hikayatin at bigyan ng kapangyarihan ng mga tao ang isa't isa. Tulungan tayong makahanap ng lakas ng loob na makamit ang mga magagandang bagay. Number 7, panghihiya. Ang mga taong naiinggit ay gumagawa ng paraan para mapaisip ka. Gusto nilang sirain ang iyong reputasyon, kaya humahanap sila ng mga paraan para mapahiya ka sa harap ng ibang tao. Maaari silang magbiro tungkol sa iyong mga introvert na personalidad o pilitin ka sa mga hindi komportableng sitwasyon. Marahil din ay paulit-ulit silang magkikwento tungkol sa iyong mga pagkakamali. Tinitiyak na alam ng lahat sa sandali na gumawa ka ng mali. Halimbawa, sabihin natin kumukuha ka ng kape para sa iyo at sa iyong mga kaibigan. Madami kang hawak na kape at hindi mo sinasadyang madapa at matapon ng kape sa iyong damit. Ang isang mabuting kaibigan ay maaaring tumawa kasama ka at magtatanong kung okay ka lang. Ngunit ang isang naiinggit na kaibigan ay nakikita ito bilang isang pagkakataon upang hiyain ka. Para sa kanila, ang bawat nakakahiyang kwento ay minahan ng ginto dahil natutuwa talaga sila sa iyong mga kabiguan. Number 8, pagyayabang. Karamihan sa mga tao kapag pinagmamalaki nila ang isang bagay, hindi nila kailangang magmayabang o magmalaki. Ang kanilang mga nagawa ang magsasalita para sa kanilang sarili. Ngunit ang mga taong naiinggit sa kabilang banda ay patuloy na ipagmamayabang ang kanilang mga nagawa. Pinagmamalaki nila kahit mga maliliit na bagay na kanilang nagagawa. Halimbawa, maaaring ipagmalaki nila ang pagbili ng bagong damit o paghuhugas ng pinggan. Maliliit na bagay na hindi kailangang malaman ng karamihan ng mga tao. Bakit nga ba nila ito ginagawa? Dahil nakakaramdam sila ng insecurity sa paligid mo. Alam ng taong ito kung gaano kataas ang iyong mga naabot at sa kaibuturan ay naiinggit siya sa mga yon. Kaya ano ang ginagawa nila? Ibinubuga nila ang lahat at ipinagmamalaki ang kanilang mga nagawa. Nagyayabang sila kahit na wala silang maipagyayabang dahil mas naiinggit sila kaysa sa kanilang napagtanto. Number 9, standards. Maaaring mapansin agad ng mga introvert ang kakaibang double standard ng mga taong naiinggit. Kapag gumawa ka ng mali para sa kanila, parang tinatapon mo na ang buhay mo. Pinalalaki nila ang iyong mga kabiguan at patuloy na pinag-uusapan ang mga ito na para bang ang bawat maliliit na pagkakamali mo ay isang sakuna.
Kadalasan pinapahiya ka nila, tinatambakan ng pakiramdam ng pagkakasala at kahihiyan. Ngunit ano ang mangyayari kapag nabigo sila sa katulad na paraan? Kapag pinag-uusapan ang kanilang sarili mga kabiguan, ang mga naiinggit ay mabilis na magdadahilan. Hindi nila inaako ang responsibilidad para sa mga bagay na nagawa nilang mali at maaaring isisi pa sa iba ang kanilang mga pagkakamali. Sinasadya man o hindi, pinapataas ng mga taong naiinggit ang iyong mga pagkakamali at pinapababa naman ang kanilang mga pagkakamali. Bakit nga ba? Dahil sa pakiramdam nila ay maliit sila kumpara sa'yo. Kaya pinalalaki nila ang iyong kapintasan at binabalewala ang sa kanila para iparamdam nila na sila ay higit na mataas. At number 10, pagnanakaw. Kapag may magandang nangyari, ibinabahagi natin ito sa mga taong mahal natin. Gusto nating ipagdiwang nila ang ating mga tagumpay kasama natin. Ngunit ang mga taong naiinggit ay hindi kayang maging masaya sa iyong mga nagawa. Sa kaibuturan, ayaw nilang magtagumpay ka at talagang ayaw nilang ipagdiwang ng iba ang iyong tagumpay. Kaya ginagawa nila ang kanilang paraan upang nakawin ang iyong kasiyahan. Kapag nagbabahagi ka ng magagandang balita, minamaliit nila ang iyong mga nagawa at ninanakaw nila ang spotlight para sa kanilang sarili. Halimbawa, kapag nagbahagi ka ng mabuting balita, maaari silang agad na magbahagi din ng malaking balita tungkol sa kanila na idinidirekta ang atensyon mula sa'yo papunta sa kanila. Kung may kakilala kang patuloy na nagnanakaw ng iyong spotlight, maaaring mas naiinggit sila kaysa sa iyong iniisip. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Maricar Asis. Sabi niya, yes, tama ka Sir AP. Ang panuntunan ko sa buhay ay kung ayaw mo sa akin, okay lang, mabubuhay ako kahit wala ka. Marami akong circle of friends, pero dalawa lang talaga ang maituturing kong true friend. Shoutout din kay Paul Eliakim Saldoga, Romeo Estrella Jr., Manika Ayak, Rom Hyson, Norma Pariña, at kay Abner Hulguin. Kung gusto nyo ding ma-shoutout o mabasa ang comment nyo, mag-comment na sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Ang pagkainggit ay maaaring maging isang mapaghamong damdamin upang inavigate. Nakikipag-usap ka man sa isang naninibugho na kaibigan o isang naiinggit na katrabaho, ang malakas na emosyong ito ay maaaring nag-uugat sa ilalim ng balat na lumilikha ng mga salungatan, nakakasakit na mga relasyon at nakakaapekto sa iyong pangmatagalang tagumpay. Kung nakipag-usap ka na sa isang taong naiinggit, alam mo na kung gaano karaming problema ang maaari nilang dalhin. Ngunit narito ang problema, ang paninibugho ay hindi laging madaling maunawaan o lutasin. Ang ilang matinding emosyon tulad ng galit ay maaaring direktang matugunan sa isang simple at mahinahong pag-uusap. Mas madalas kaysa sa hindi, ang pagkainggit naman ay mas komplikado at maselan, na lumalagpas mula sa malalim na mga damdamin at kawalan ng kapanatagan. Sa sitwasyong ito, ang isang introvert na tao ay maaaring magmuni-muni sa mga pagnanais na ito at mapabuti ang kanilang sarili. Ngunit ang isang taong naninibugho ay naglalabas ng kanilang malalim na mga insecurities sa iba.
Ang kanilang pagkainggit ay nagpapakita ng matinding negatibong emosyon tulad ng poot at pagkagalit. Kahit na wala kang ginagawang mali, maaaring may sumubok na sirain ang iyong buhay dahil ipinapaalala mo sa kanila kung ano ang ayaw nila sa kanilang sarili. Ito ang dahilan kung bakit mapanganib na gugulin ang iyong oras sa mga taong sobrang naiinggit. Ang kanilang mga lihim na pagnanasa ay maaaring magpalabo sa kanilang mga paghahatol na nagiging sanhi ng pakikipag-away nila sa mga taong nakapaligid sa kanila tulad mo. Alam mo ba kung paano hinaharap ng mga introvert ang mga taong makikitid ng isip tungkol sa kanila? Panoorin mo sa video na to.